Halos ipagsigawan ng aktres na si Claudine Barretto ang kaligayahan sa kabila ng pinagdaraanan niyang karamdaman ngayon dahil sa ibinigay na regalo sa kanya ng ate niyang si Gretchen Barretto. Pero may kwento pa sa likod ng special gift na iyon ni Gretchen kay Claudine. Narito ang buong detalye. Ang Barretto Sisters ay kilala sa industriya ng showbiz bilang isa sa malalaking pamilya na may masalimuot na relasyon sa bawat isa. Kadalasan silang laman ng bawat pahayagan at telebisyon noon. At ngayon ng bawat social media platforms sa tuwing may uusbong na issue tungkol sa kanila. Kadalasan ay may kinalaman ito sa away bate ng kanilang pamilya. Ayon kay Claudine, kasalukuyan siyang dumaranas na isang sakit na nakakahawa bilang pagmamahal sa kanya ng ate niyang si Gretchen. At sa kagustuhan nitong dumalaw kay Claudine at alagaan siya ay hindi nito magawa sanhi ng kondisyon ni Claudine. Bilang pagmamahal ay sinorpresa ni Gretchen si Claudine nang ipadala nito sa kanya ang regalong iPad na kumpleto pa sa mga mamahaling accessories gaya ng keyboard at pen. Halos maiyak nga si Claudine sa gesture of love na ito ng kanyang ate. Sa katunayan ay masanay daw si Claudine na siya ang nagbibigay ng regalo kaysa sa siya itong binibigyan. Kaya malaking bagay sa kanya ang regalong natanggap mula kay Gretchen. Saad pa ni Claudine, "Shout out to my ate Gretchen for my new iPad and keyboard and pen. I'm so spoiled. She can take care or visit me 'cause I'm nakakahawa. So she surprised me with this instead. I'm not used to be the person given gifts. It's always me giving gifts. Except my ate Gretchen. When she finds out I need something, or my cell phone or iPad is not updated, she will always gift me without me saying. Thank you so much to my ate. You're the sweetest. Please pray for my speedy recovery." Sobrang happy din ni Claudine dahil iyong best iPad pa ang iniregalo ni Gretchen sa kanya. Samantala, marami naman ang nakamiss kay Gretchen nang dahil sa post na ito ni Claudine. Magmula kasi nang magkaroon ng issue noon kaugnay ng isabong ay nawala na si Gretchen sa social media at hindi na rin ito nagpaparamdam kahit saan. Narito ang komento ng netizens. Siguro po mas mabuti pang tao si Miss Gretchen kung hindi lang naging malupit ang mundo sa kanya. She's a real ate. Gagawin ang lahat para sa kapatid. Namiss ko rin mga post ni Miss Gretchen. Sana bumalik siya sa IG. You are so blessed, Miss Clau, to have a sister like Gretchen. I hope Ate Greta will be back on IG. Gretchen is the best and very generous. I really miss her. Take care, Miss Clau Barretto.